Good afternoon po, Ms. Arlene. Ito po yung sample print na pinagagawa niyo sa akin, yung Santo Niño image. Bali, ang kulang lang po natin ngayon ay yung sa likod, yung HIROMEKOHIKA2 Family. Bali, yun po yung gagawin natin ngayon para po sa likod nitong t-shirt. Bali dito, may mga nakaprepare na tayo na silk screen. Then, lalagyan na lang natin yan ng pintura. Ito ang super white na pintura para sa mga rubberized screen. Nilagay na yung pintura, kailangan na hamutin na natin yan itong squeegee. Ayun sa green shirt, bali white print ang gamit natin dyan. Super white na pintura. Checkin natin.
Bali, itong blue print, blue t-shirt, lalagyan pa natin yan ng second coating na red para maging rubberized type siya. And then, kailangan natin itong i-blower ng 5 to 10 minutes.